Dito ako ngayon sa Tagaytay, dumayo pa. Para lang tumakbo dito sa oval. Kung makakapag sub 30 ba tayo ngayon. 5 km lang. Papawis lang. So ready na and let's go. Konti na lang. 1 km. 1 km na lang. Ang sakit kasi ng ulo ko eh. Pero I need to finish this 5K run under sub 30. Kasi challenge ko nga yung sarili ko. Dumayo-dayo pa ako dito sa Tagaytay. Tapos di ko tatapusin, di ba? Eh, 9:30 na ng umaga. Kaya mataas na yung araw. Pero malamig pa din. Woo! Let's go. I just finished my 5K run. Despite of the challenges na meron tayo, masakit yung ulo, malamig yung hangin, malakas, pero mainit yung araw kasi 9:30 na tayo nag-start. Sabi ko nga kanina, I just finished my 5K run. Sa hindi inaasahang pangyayari, eh, this is my second fastest run dito sa Strava. Despite of the, yun nga, yung sakit yung ulo natin, malamig yung hangin, pero mainit yung araw. Tapos dumayo pa tayo dito from Biñan to Tagaytay. Pero yung result, nag-push lang ako, nag-push. Sabi, kaya to, kaya to, tapusin natin 5K. And yun yung result, di ba? Second fastest run ko dito sa Strava. And yung fastest ko is, condition pa ako noon. May tulog, tas malapit lang ako, di ako lumayo. And yeah, ganun din sa buhay, di ba? Pag meron kang goal, kahit anong challenges dumaan sa'yo, kahit mabigat man yan o magaan, push through lang, push through lang. And the result will be unexpected. Yung ina-expect mo na makukuha mong goal, yung ina-expect mo na makukuha mong goal, eh unexpected yung result. Mas magiging maganda pa. Tignan mo, nabubulol-bulol ako kasi natutuwa ako kasi this is my second fastest. Na akala ko kanina, hindi ko matatapos. 2 km pa lang, parang ang bigat na ng ulo ko. Sabi ko, hindi ko kaya to. Tas pumutok na yung araw. Mas lalo pa akong nahirapan. So nag-push through lang ako, hindi, kaya to, konti na lang. Push, push, push. Hanggang sa natapos ko yung 5K. And the result is 5.18 kilometers ang aking pacing. And I finished my 5K run under sub 30, which is 26 minutes and 47 seconds. Hindi ko alam yung exact, pero 26 minutes siya. So, yun lang. Push lang ng push. Kahit anong pagdaanan mo, basta alam mo sa sarili mo, na-set mo yung goal mo, kaya magagawa mo yan. Guys, bago ko tapusin tong video na to, tour ko muna kayo dito sa pinagstayan namin ng 2 days and 1 night dito sa Pine Suite Tagaytay. Maraming salamat, sir, Sa nag-sponsor sa amin para mapag-relax dito, mapag-recharge. So, alam mo na kung sino ka, hindi na kita babanggitin, sir. Napakabuti mo, saludo sa'yo. Pagpasok mo dito ay makikita mo tong dingding ay white. Kabilaan, tapos meron dito mga flowers na hindi yan tunay ah, pero ang ganda. Tapos may pabango, diffuser, dalawa, tapos maliit na halaman, yung pinto, brown, dito yung CR, may tao sa loob. Pagdating mo naman dito sa dining, meron kang touch of brown, which is sticker na natatanggal na. Pero maganda. Tapos, yan, plato, pinggan na hindi namin nagamit kasi kumain kami sa labas. So, kung ano yung pagkaka-arrange nung may-ari, yung caretaker, eh, ganun pa rin. Ganun pa rin niya madadatnan. So, meron tayong salamin sa likod na pwede mong silipin ang kapugian mo. Let's go! Tsaka, ayan, mga cabinets. Wherein na pag matagal kayo nagstay, pwede kayo mag-imbak dito ng pagkain. Tapos, microwave, tsaka meron din silang lutuan. Siyempre, di mawawala yung ref, which is may laman na Toblerone. O, diba? May kasamang Toblerone. Tapos pagdating mo dito, meron na namang cabinet, may sungka, may uno, may books, tsaka chessboard. Kung ano yung trip nyo laruin, trip nyo basahin, meron dito. Ito naman yung sopa na tingin ko na to turn into bed. Ayan. O, diba? So, kung apat kayo, pwede siguro. And pagdating mo dito, meron na namang cabinet na lagay ng mga damit. Tapos, ito yung maganda. Aesthetically, check. Olive green. Tapos, may relos, TV, connected to Wi-Fi, so YouTube, Netflix, anything you want, meron. Then, ang ganda nito, artificial plants, meron din doon. May speaker, aircon, and ewan ko, books yata yan. Books. Tapos, yeah, ito yung kama. Ang ganda naman siya, malambot. Tapos, may blue light, o meron din siya remote na, yun, pwede mong palit-palitan yung kulay. Paglabas mo naman dito, meron silang balcony na maliit, pero ganda naman. Tadaan! So, yan. Ito yung view sa likod.
Yan, kape-kape ka lang dito. So, hindi na rin ako nakatambay dito. Kasi nga, late na kami nakabalik kanina, diretso tulog, tapos nag-jogging, late na rin nagising. Next time siguro, maybe. Pero ganda. Malayo to siya. Hindi naman siya malayo. 1.3 kilometers siya. Pagbabaybayin mo. Galing ka dito, tapos pupunta ka dun sa maybe parang sentro, yung mga kainan. 1.3 kilometers lang. So, may privacy ka pa din. Yung tahimik, tahimik, yung gusto mong tahimik na, teka, hindi ko malak, wait lang. So, yun na nga, kung gusto mo talaga magstay na tahimik, tapos kung mag-relax, mag-recharge, eh, pasok na pasok sa ito, buddy, Brad. So, dito ko na tatapusin yung video na to kasi mag-11 na, mag-self check out na kami and babalik na kami sa Biñan. Sana okay kayong lahat and yeah, have a blessed Tuesday again. Peace.